Hi guys, merong nagtanong dito sa akin kung bakit siya nagkaroon ng flagged for behavior sa kanyang account. At itong flagged for behavior guys, isa siya sa pinaka medyo mabigat na klase ng violations na makukuha ng ating account. Kaya mag-ingat po kayo guys sa pag-post ng mga content na talagang ito po ay against sa community standards. Usually sa community standards pa ito siya nagba-violate. So ako, never ko man na-experience dito sa aking account, pero ito guys ay inalam ko kung ano yung mga dahilan bakit nagkakaroon tayo ng flagged behavior na klase ng violations. At uh, even though na sabihin natin na wala naman mali sa video ko, pero hindi lang po nang dahil sa content na ating ina-upload. Marami po siyang dahilan kung bakit tayo po ay nagkaroon ng flagged behavior na minsan hindi lang natin napapansin nang dahil sa galaw natin dito sa ating account, kumbaga yung mga activity, no, mga unusual activity na ating ginagawa. Ngayon, itong unang dahilan guys kung bakit nagkakaroon tayo ng flagged for behavior. Isa dito ay yung repeated violations. Paulit-ulit na klase ng violations dito sa paglabag sa community standards. So yun po yung isang dahilan kung bakit kayo nagkaroon ng flagged for behavior dito sa inyong account. Ang pangalawa natin dito ay adult content. Meaning ito po yung mga medyo hubot-hubad na klase ng content. So kung kayo po ay nakapag-upload or nakapag-share, nakapag-remix ng ganitong klaseng content, ayan po ay labag po siya sa community standards. So iwasan natin yung ganitong klase ng content. Ang pangatlo natin dito guys ay yung copyright infringement. Ito po yung paggamit natin ng mga video clip na hindi atin, na in-insert natin sa ating video or sa ating content na walang pahintulot sa may-ari. Or kung kayo po ay kumuha lang ng short, even though na pinaka-short clip video yan siya guys sa like sa mga news or sa ibang mga kapwa content creator or let's say sa ibang platform na walang proper credit sa may-ari. So isa din po yan siya sa dahilan na kung bakit nagkakaroon tayo ng flagged behavior. Pinaka-importante dito na gumawa po tayo ng sariling video natin, original talaga natin para maiwasan natin na magkaroon tayo ng ganitong violation. Sunod natin dito ay yung spamming at misinformation. So kung tayo po ay nag-share ng mga spam na klase ng content or misleading na klase ng content, mapapost mo man yan or mapashare or sinishare mo lang yan, ito po ay pwede tayong magkaroon ng flagged for behavior. Kasi nami-mislead natin yung mga tao or yung mga user dito sa platform. So ito isa siya sa dahilan guys na kung bakit nagkakaroon tayo ng ganitong violation. Kaya sa mga sinishare natin, sa mga pinopost natin, talagang mag-ingat po tayo kasi napaka-sensitibo talaga ni Facebook at napaka bilis niyang mag-detect. Kasunod dito guys ay itong harassment. Itong harassment na minsan kung hindi man natin nababanggit sa ating mga content, sa ating mga videos, pero pag kayo po ay nag-comment doon sa video ng iba at medyo masakit yung salita na ginagamit ninyo, ito guys ay maidagdag ko lang na kung saan, even though na tayo po ay hindi natin yan nalalagay sa caption, sa ating description, pero pag tuwing tayo ay nag-comment sa content ng iba na yun bang hindi mo nagustuhan yung content ng or yung video ng napanood mo, tapos nakapag-comment ka ng hindi maganda, so isa din yan na pasok siya dito sa flagged for behavior. Ayan ay pasok po siya sa harassment na klase ng violation. So, ito ay maidagdag ko na lang din sa inyo na iwasan din natin guys ang paglagay ng mga mapanakit na salita sa descriptions at sa ating captions dito sa ating mga content. Ito yung mga mapanakit na salita na hindi yung tipo na harass din, kundi ito po ay even joke lang natin minsan sa mga video natin ay para for fun lang kumbaga ba? For fun lang na nilalagay natin siya sa ating description pag tuwing tayo po ay nag-upload ng video or di kayo sa ating caption na para yun bang wala lang, yun, kasi yun yung feel mo na term na gagamitin. Ito yung mga mapanakit na salita na kumbaga ay son, to, kin. Ganito ko na lang guys i-pronounce, no? Parang hindi naman siya, parang A B tayo dito, pero <laughs> para maiwasan din natin, no, na tayo magkaroon ng problema dito sa ating video. At ito yung um, sapakin or bug, bugin. So ito yung mga klase ng mga salita na mapanakit, no? Parang nasasak-, sasaktan mo kumbaga. So iwasan natin ito guys na ilagay sa ating captions at description. Kasi may nakita din akong isang content creator na siya po ay nagkaroon ng violation na incitement of violence. Kasi ito po ay mapanakit na klase ng salita. Even though nas para sa kanya it's a way of ano lang siya, joke lang siya, no? Na yun po ang nalagay niya sa kanyang description. Kaya iwasan din natin ito guys. Ito yung mga dahilan na kung bakit guys nagkakaroon tayo ng flagged for behavior dito sa ating account. Nakita ko sa, sa ibang kapwa content creator na hindi po siya totally na na-demonetized ang lahat ng tools. May mga uh, selected tools lang. Kasi nakadepende siguro kung alin sa part ng tools na, like kunyari, kung short clip video sa Reels at Reels lang. Sa long videos niya nagawa yon doon lang sa in-stream ads at yung iba sa stars. Kaya ayun guys, at ang iba totally demonetized talaga sila. Nakadepende kung gaano karami ang violations at kung gaano kabigat ang violations na iyong nakuha dito sa iyong account. Napaka-importante dito guys sa lahat ng mga policy na dapat natin sundin, ito talaga yung community standards. Kasi pag community standards na talaga ang nilabag natin, kasi pag content lang, content monetization policy, partner monetization policy, may ano pa tayo dito, medyo hindi pa siya ganun, no? May iba naman na pag partner monetization policy ang nalabag, nakadepende din kung gaano kabigat, no? Pero yan po ay parang mabigyan pa ng solusyon agad-agad. At sa content naman is naka-specific po siya. Kung alin lang yung content mo ang nagkaroon ng violation, yun lang yun. Kung ma-delete, mawala siya agad-agad. Pero pag community standards na yun guys, ang nailabag natin dito ay talagang masakit na ito. Medyo mabigat na klase ng violations na ito sa ating account. At once na tayo po ay ma-demonetize, medyo matagal-tagal yung hintayin natin. Ito ay maximum for three months na bago ibalik yung ating monetization tools. Pero may chance din na hindi na po ito ibalik sa atin ang ating mga monetization tools. Depende sa bigat ng ating violations na nakuha ng ating account. Depende sa pag-violate dito, kung alin man dito sa part ng community standards ang ating na-violate. Kaya ito guys, for awareness sa lahat, sana itong video ko ay nakapagbigay ng impormasyon sa inyo at mag-ingat po tayo. Pakishare guys para alam din ng iba, para aware din sila. Maraming maraming salamat sa panonood and see you in my next video. Bye!